At ito yung mga nahuli natin. Grabe, hindi na magkasya mga idolo. <laughs> Grabe mga idol. Sulit na naman yung ating pagtakas sa realidad. 6 na araw kang magtatrabaho. Kaya naman kung may pagkakataon ka na gawin yung gusto mo, gawin mo. Kasi putik, minsan maigsi lang yung buhay natin. Yan, alright mga idolo. Ito yung nahuli natin. No, estimated ko mga nasa 3 kg rin to. 3 kg. 4. Alright. Napakaswerte natin. Pampaswerte kasi natin to mga idolo. Meron tayong tinatagong sikreto dito. Taklobo. Ayan mga idolo. Napakabigat. Dalawa. Napakaswerte. Binayayaan na naman tayo ng Lord. Napakabuti mo talaga, Lord. Pangsabaw-sabaw, sweet and sour, lemongrass, sinigang, sweet, kung ano-ano pang pwedeng iluto dyan. O mga idolo, ito yung tinatawag na isdang bato, mga rockfish. Meron din namang honeycomb. Yan. Alright, panalo mga idolo. So madaming libangan, madami tayong mga napipiling hobby. May mga bikers, may mga hikers, ayan. Mga gustong gusto natin yan. Pero subukan nyo din mag-fishing, try nyo lang. Subukan nyo lang. <laughs> Yan. Halos karamihan na nagpi-fishing mga idolo. Alam ko yung mga nagsimula sa kawayan kasi ganun din ako talaga. Nagsimula lang ako sa bulate, kawayan, tapos sa isang pirasong kawil. So nung nagkatrabaho na, sumubok ako ng mga ganito. At nung una, hindi pa nga ako naniniwala sa mga ganitong klaseng pamingwit. Yung pala, legit pala talaga. So, hindi naman importante mga idolo na branded ka agad yung ano mo. Ang mahalaga lang talaga, tamang pag-iingat. Tamang pag-iingat sa gamit mo para tumagal. Tsaka tamang setup din. Hindi yung basta-basta ka na lang bili. Mahalaga, kung wala ka talagang alam sa pagbili ng mga tamang pamingwit na gagamitin mo, ng mas maganda magtanong. Hindi naman masama magtanong para hindi ka naman madi-disappoint sa fishing. Baka mamaya kasi bili ka lang ng bili ng basta-basta, akala mo maganda, pero hindi ka naman makapag-fishing na maayos. No good yun mga idolo. Pamingwit, kailangan susundin mo ang mga specification ng iyong fishing rod at ng iyong fishing reel. O meron sa ganitong klaseng casting, sa shore casting, at gumagamit ka ng mga artificial bait at naka-land base ka, kainaman mga idolo gumamit ka ng mga 7 feet UL, UL o kaya medium heavy hanggang doon mga idolo. So sa bawat setup na ganon, UL, may mga sukat ng mga reel.
So mahaba kung ipapaliwanag ko pa. Kaya mga idolo, mahalaga magtanong. Yan. So ang gamit ko ngayon, sasabihin ko ay medium light setup mga idolo. So ang reel ko ay 3,000. So hindi lahat ng sukat ng reel ay pare-pareho. Yung Daiwa na to mga idolo, medyo maliit yung kanyang reel. Tapos ang kinarga ko sa kanya ay <clears throat> 6 pounds na line. Mumurahing line. Hindi kagaya na medyo maano pa yung diameter ng, ayan, medyo mataba pa yung diameter, hindi ito masyadong manipis. Kahit 6 pounds lang kasi mumurahin. Pero pwede na rin, at least nakakapag-cast na din ako ng tama. Tapos yung spool ng aking reel na to mga idolo ay masyadong mababaw. Kaya mas mahalaga kung mababaw yung spool ng inyong line, dapat manipis ang inyong line na ilalagay para makapagkarga kayo. So ang nakikarga ko dito sa 3,000 ay 300 meters na 6 pounds. <laughs> Ayos din naman mga idolo, kaya naman yan ang mga nasubukan ko na sa kulang 2 kilo. Nakahuli tayo ng lapis nung nakaraan. Sobra 1 kilo siya at kinaya naman. So tama lang talaga, tsaka palaruin mo dito. Yan mga idolo, kung may mga tanong kayo tungkol sa fishing, eh, hindi ako professional pero magbibigay ako ng payo para sa ano, para sa mga tamang pamingwit na gagawin nyo. Yan. Para baka naman makasubok din kayo na makahuli ng ganito. Ayan oh. Sayang ang tattoo. <laughs> Alright mga idolo, ang saya-saya no. Ayan, maraming maraming salamat. Alright mga idol, siya nga pala, dahil malapit na yung Pasko, dito lang din sa lugar namin, magbibigay ulit tayo sa mga bata na mahilig mag-fishing ng mga pang beginner setup mga idolo. Kasi yun pa lang yung kaya ng budget natin. Alam niyo naman, napakasimpleng nilalang din natin. Dahil sumahod na tayo sa Facebook, hindi naman kalakihan, at para makapagbigay din tayo ng kasiyahan sa mga bata, mamimigay ulit tayo ng pamingwit. <laughs> Yun mga idol, kung nagugustuhan nyo yung mga ganitong klaseng content at makapagbigay pa tayo para sa mas kasiyahan ng karamihan, malaking tulong po yung mga idol ang pagla-like at saka pag-share sa mga video para mas dumami, mas lumawak yung reach at magkaroon pa tayo ng pagkakataon na hindi lang pamingwit yung mabigay natin. Baka makapagbigay pa tayo ng kung ano-ano kung loloobin ni Lord at saka magugustuhan ng mga tao. So, tapos na tayo mag-fishing, merienda na lang tayo mga idol. I-enjoy na lang natin yung mga pagkakataon na ganito.